Ang Independent Commissions for Infrastructure Chief naman bukas sa pagtatag ng Independent People's Commission. Ang katagalan nitong nasabing komisyon magdedepende naman sa panukalang batas ng IPC. Ang balita niya ay tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Naniniwala si Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. na mananatili ang komisyon ng hanggang 2 taon. Ito ay sa gitna ng usap-usapang limitado na lamang ang panahon ng ICI. Matapos sabihin ni Ombudsman Boying Remulla na posible umanong matapos ang trabaho ng komisyon sa loob ng 1 o 2 buwan. Ayon kay Reyes, patuloy silang magtatrabaho hanggang sa pagtapos ng kanilang komisyon at binigyan diin na 2 taon ang mandato ng ICI base sa Executive Order Number 94 na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit paglilinaw niya na kung ito ay mas iiksi pa, bukas ang komisyon dito dahil na rin sa bagong panukalang batas na isinusulong sa Senado na Independent People's Commission. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
We will work very hard until whatever is the date of our existence. I think we're good for 2 years. That is the mandate, so I guess that's 2 years. Good for 2 years, but if it's shorter, it's okay. Because there is a new bill that's going to create another commission. That's good news.
Kasi?
Your improvement of the former commission.
Samantala, kasalukuyan namang pinag-aaralan ng komisyon ang panibagong mga kahon ng dokumento mula sa Philippine National Police. Naglalaman ito ng 11 ulat kaugnay ng mga flood control projects sa iba't ibang lugar tulad ng Zambales, Romblon, Occidental Mindoro, Cavite at Rizal. Tiniyak ng ICI na masusing pag-aaralan ang lahat ng dokumentong ito upang mapanagot ang mga sangkot sa umano'y anomalya sa flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Retired Justice Andres Reyes Jr.
Nasaan na tayo sa pagbabrowse doon or
We're still getting the soft copy because there are 94 boxes. So I have to wait for the summary of the soft copy.
Pero with those documents, are we expecting new referrals?
We have to look at the documents first.
Kaugnay pa nito, kinatuwa ng ICI ang boluntaryong pagsuko ng kontratistang si Sara Discaya sa National Bureau of Investigation kahapon kahit wala pang inilalabas na warrant of arrest. Para sa komisyon, ito ay hakbang tungo sa pagbawi ng perang dapat sana'y napakinabangan ng publiko sa mga proyektong Pang-imprastruktura. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.